At para mas maraming Pilipino pa ang makinabang sa mura at uh, dekalidad na bigas, makakabili ng bente pesos kada kilo ng bigas ang mga magsasaka sa eighteen warehouses ng N F A sa Central at Northern Luzon. Ito'y para palawakin ang sakop ng programang bente Bigas Meron Na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa buong bansa. Ayon sa Pangulo, nararapat lang na makinabang din ang mga magsasaka sa abot-kayang pagkain lalo na't sila ang nagpapakain sa taumbayan. Qualified ang lahat ng mga farmers na nagsasaka ng two hectares or less sa ilalim ng Registry System for Basic Agriculture or R S B S A ng Department of Agriculture. Makakabili ang mga magsasaka ng hanggang sampung kilo kada buwan o aabot sa fifty kilos mula Agosto hanggang Disyembre ngayong taon. Ayon sa datos ng R S B S A, nasa five million farmers and farm workers ang pwede nang mag-qualify sa program na naglalayong pag, uh, pagaanin ang pasanin ng mga magsasaka. Ayon din kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, mas palalawakin pa ang programa para maisali ang two point eight million R S B S A registered first fishermen sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nagbigay naman ng utos si Pangulong Marcos Junior sa Department of Agriculture na palawakin pa ang programa upang umabot sa fifteen million Filipino families o sixty million Filipinos ang mapagbilhan nito sa twenty twenty-six. Ipinag-utos rin ng Pangulo sa ahensya na siguruhing tuloy-tuloy ang role ng murang bigas hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino sa twenty twenty-eight. Dahil abot kaya na ang dekalidad na bigas sa buong Pilipinas, mas magiging maganda ang buhay.